Hello guys, ayan, may dalang langka si Amo. Eto, langka. Ang bango. Kaso, sabi nila, ano daw, may amoy. Kasi hinog na hinog na siya. Eh, mukhang ayaw nila. Kukunin ko yung buto, ilalaga ko. Ayun, natutubo na. Ay, may tubo na to eh. May tubo na. Kaya pala ayaw niya. Sabi may amoy daw. Pero yung buto, pwede pa naman siya. Ayun. Masyadong siyang hinog. Over na siya sa hinog. Tumutubo na yung buto niya, yun, may ugat na. Kaya siguro baka hindi na nga pwede to. Tanim ko na lang yung buto. Ayan o, kasi ano na eh, iba na yun. May ugat na eh. Makakain pa ba yung ano na to? Makakain pa ba yung laman niyan? Pag overripe na. Ayan o, may mga ano na yung buto niya. Hindi na siguro pwede to. Pero yung ibang buto, pwede pa. Ewan ko yung laman kung pwede pa. Kasi may ano na iba eh. May ugat na ba? Ayan o. <laughs> Umugat na. <laughs> Tutubo kaya dito to eh. Mainit dito. Ang langka, jackfruit. Ewan ko kung pwede pa yung laman. Tignan natin kung pwede pa. Merong buto na pwede pa. Ewan ko lang yung laman kung pwede pa. Ayan. Pabango. Gagawin ko siyang minatamis. Pero siguro yung iba, hindi ko na kukunin. Ayan na. Kasi may tubo na siya. <laughs> Nagkakadahon na nga, oh. <laughs> Bakit ba naman si Amo kinuha pa to? Eh, ano na pala. <laughs> May mga tubo-tubo na. Ano gagawin ko dito? Tatanim ko. <laughs> Dami pa naman. Ayan na. Dami, oh. Nagtubuan na yung mga ugat-ugat niya. Nag-ugat-ugat na yung mga <laughs> ang haba ng ugat, oh. Hindi na to pwede. Hindi ko na to luluto. Tatapon ko na lang siguro to. <laughs> Pero yung ibang buto, meron pa. Pero yung ibang ano, may ano na, may tubo na. Eh, paano mo pang kakainin niya? Di ba nakakaano na kaya yan? <laughs> Baka makalason na to. <laughs> Mahaba na yung ugat, oh. Tingnan mo. <laughs> Tingnan niyo naman yung ugat nito. <laughs> Ang haba.
Uy, naku amo. Huwag ganon. Huwag ganon ang bibilin mo. Kasi tubo-tubo na to. Huwag ganon. Bakit ganyan ang binili mo? <gasps> Puro ugat tanim. Magtatanim tayo dito ng ano, ng jackfruit. Eh, puro tubo na yan, oh. Ayan na, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman, oh. Oh, ang hahaba ng ugat. Hindi na siguro pwede rin. Hindi na to pwede. Ayan, eto, pwede pa to. Pwede pa ilaga. Pero etong kagaya na ito, yung mga ito, ayan, kagaya niyan. Ayan, tingnan nyo naman, naghahabaan yung mga ugat niya. Ayan. Eh, hindi na siguro pwede yan. Hindi na pwedeng ano yan. Yung iba pwede pa ilaga. Ewan ko lang yung laman kung pwede pa itong kainin. Kasi baka mamaya makasira ng ano yan. Ayan, pwede pa sigurong ilaga. Yung iba pwede pa ilaga. Kagaya nito, oh. Ayan, oh, <laughs> bumiyak na yung ano niya. Ay, nako, ano ba yan? Natatawa ko dito sa binili ni Amo. Ayan. Ano to? Mahaba na to, tumubo na, oh. Tubo na talaga siya. Oh. Ayan na. Eto nga, magkakadahon na yo. Pero magkakadahon na siya. <laughs> Hindi na to pwede. Pantanim na lang to. Testing natin kung tutubo dito rin jackfruit. Tanim natin. Pero yung siguro laman, ewan ko lang kung pwede pa. Tamis naman siya. Ayan ang laman niya, ang nakuha ko. Pero yung etong mga buto, eh, siguro i-ano ko na lang yan. Titingnan natin kung tutubo, kung makakapagpatubo sila dito. Pero alam ko, hindi tutubo dito yan. Kasi ano, may ano na, hindi na pwede to. Takaw ko naman. <laughs> Takaw ko naman kayo luluto ko kayang mga buto na nagtubuan na na yan. <laughs> May mga ano na. Ayan, tatapon ko na lang siguro yan. Tapon na lang natin yan. Ayan. Eto guys, yung mga tumubo na. <laughs> Kaya mga tubo na, oh. Talagang bumibiyak na talaga siya eh. Oh. <laughs> Ayan oh. Ang hahaba ng mga ugat. Nag-ugat-ugat na siya. Ayan, mahabang ugat. Kagaya nito, ayan, tutubo na yan. Eh, tanim natin dun sa may mini garden dun. Tatanim ko siya mamayang hapon. At yan, ewan ko yung mga laman na to kung pwede pa itong kainin. Hindi ko alam kasi iba na yung amoy niya eh. Siguro hindi na pwedeng kainin yan. Baka siguro Tapon na lang natin. Baka sumama ang tiyan natin dyan kasi may mga tubo-tubo na hindi natin alam kung makakain pa ba yan o hindi na. At yun lang nga guys. Ayan ang ating nakuha. Pero may nakuha akong buto. Ito lang, okay-okay pa siya. Pero siguro tutubo na rin to kasi meron na rin konti na ganyan, oh. Yung iba wala, yung iba meron. Sarap pa naman ang buto nito, di ba? Nilaga mo, tapos lagyan mo ng konting asin. Linis tayo ng kamay. Ito ang buto, ay ang laman. Ito ang buto na papatubo na. Hugasan natin para mawala yung pinakalaman-laman niya. Tapos, tingnan natin kung makakapagpatubo tayo dun sa labas. Pag nakapagpatubo, o di meron na silang langka. Tapos gagawin ni amo, pabubunot. Kasi pag hindi niya kilala, hindi naman niya talaga na, kagaya na may tanim ako na bayabas, may tanim ako na tut, tumubo na yon. Andun, may medyo malaki na. Ewan ko lang to. Yan, gusto ko makapagpatubo ito. Yung avocado. Ito, gusto ko itong makapagpatubo. Kaso, hindi ko alam kung paano siya tutubo. Ito din mamaya, ilalagay ko to siya doon sa may ano, kasi papalamig na dito. Konting buwan na lang, isang buwan na, dalawang buwan, medyo malamig-lamig na. Kaya ayan, pwede na. Pwede na itong itanim. Sana tumubo, kahit isa lang ang tumubo. Pero, sure ako na ipapubunot din to ni Amo. At yun lang guys, thank you for watching. Bye-bye! At mag-iingat po kayo kahit saan man kayo naroon. Ayun, ingat po kayo. Ayan. At please like and share and follow me and follow you. Bye-bye!